So ayun mga kablog, una muna natin gagawin, punta muna tayo sa ating Play Store. Ayan, and then search natin yung Angkas app. Yan, search lang natin. So bali ako meron na akong naka-install, pero kung kayo wala pa kayo naka-install, so install nyo lang. And then after nyo ma-install, fill upan nyo lang yung mga hinihingi na details doon, yung pangalan nyo, apelyido, Gmail account, and then siyempre yung number nyo. And then ngayon naman, ispuntahan na natin yung Angkas app na ating dinownload. Ayan, open natin. So after nyo ma-download at ma-fill upan lahat ng details ng hinihingi, so dito tayo mapupunta. So ayan, makikita nyo, Angkas Padala, Angkas Passenger. So depende sa inyo kung ano ba yung paggagamitan nyo. So sa akin, yung gagamitan ko is yung Angkas Passenger. So kiklik lang natin siya. Ayan, and then after nyan, click natin yung OK. So ayan mga kablog, bali ito yung mga bawal kapag sasakay ka ng Angkas. Avoid wearing slippers or loosest clothing. You must be able to reach the foot pegs. Do not use your phone while riding. Not all motorcycles will support heavy passengers. Don't book if you're drunk, sleepy, epileptic, or have a heart condition. Do not book a ride if you are pregnant. And then, click lang natin yung done. And then, ngayon naman, start na tayo mag-book. So, yung una, ilalagay natin yung ating pick-up location. So, click lang natin yung pick up at location. Ayan. And then, ngayon naman, i-type na natin yung ating pick-up location. And then, ayan, lumabas yung ating pick-up location. So, tap na lang natin sa baba. Ayan. And then, next naman is yung ating drop-off location. Ayan. Type natin yung ating drop-off location. And then, ayan, lumabas yung result sa baba. Tap na lang natin. And then, ayan mga kablog, bali dito tayo mapupunta. So, kung makikita nyo is yung babayaran natin is 92 pesos. And then, makikita nyo rin dyan yung sign ng cash. Yung nakasulat na cash, yan yung ating payment method. So, click natin yan para makita natin. Ayan, makikita nyo yung payment of method natin. Merong cash, credit, and then debit. So, ako ang gagamitin ko is yung cash. So, click natin. So, ayun, kapag okay na lahat ng ating location, so click lang natin yung book. And then, automatic, pagka-click natin, makikita nyo, looking for a bikers near you. So, naghahanap na siya ng malapit na rider sa atin. So, antayin lang natin na may makakuha ng booking natin.
And then ayan, may nahanap na tayong rider. So bali aantay na lang natin siya na puntahan tayo sa ating pick-up location. And then may kaunting reminders lang din, ayan. So ayan mga ka-vlog, dahil ito'y for tutorial purposes lang, so kiklik ko muna yung cancel. So ika-cancel ko siya. Ayan, so click lang natin yung cancel. And then so hanap tayo ng reason for canceling. So sa akin wrong pin location na lang. So yun ang i-click ko. Yan, and then click natin yung cancel booking. So ayun mga ka-vlog, ganun lang kadali mag-book ng angkas. So sana may naitulong sa inyo ang simpleng tutorial ko na ito. And then kung sakali nagustuhan nyo nga pala ang video na to, please like, share, and subscribe. Hit the notification bell para ma-notify pa kayo sa mga susunod ko pang video. And then maraming maraming salamat nga pala sa panonood ng mga video ko.